Ngayon mga kabilas ay kunwari cooking show ang ating pupuntahan. Sasarapin natin ang luto ng simpleng lukan lamang. Pero sa totoo mga kabilas ay sa swimming pool lang ang ating pupuntahan. Gusto naman namin ni Kabilas na mag-enjoy kahit paminsan-minsan lang. Kaya ayun, pasasarapin na natin ang simpleng lukan lamang. Kaya ayan, tinikman agad ng anak ng aking Kabilas yan. At salamat po pala sa cashier na yan na napakabait. At ayan, magbabayad na tayo bago tayo makapasok. At nang makapasok na kami sa loob ay agad-agad kami naglinis ng lukan dyan. Yan ay ating pasasarapin. Tatanggalin lahat natin ang putik dyan para pagkagat ay walang kasabit-sabit. At pagkatapos niyan mga kabilas ay magagayat agad tayo ng bawang. Yan ay pakapipinuhin natin. Saka natin babasagin yan mga kabilas, pero yung kabiyak lang ang ating ititira. Pero talaga mag-i-enjoy ka mga kabilas, napakasarap talaga pag nakapagpahinga sa lalao. Lagi na lang kami mga kabilas dagat ang nililiguan ay minsan ay lalao pa, ay ayun, nakaranas na rin naman kami makaligo sa swimming pool. At pagkatapos niyan mga kabilas ay isa-isa na namin nilagyan ng durog na bawang yan. Dadami-damihan na natin mga kabilas yan ang lagay ng bawang para pagkagat ay crunchy crunchy siya. At saka mga kabilas lalagyan natin ng keso yan para mas lalong sumarap. At kung nakarating naman kayo sa part na ito mga kabilas ay pa-comment naman kung ano pang pinakamasarap na luto dito para gagawin namin sa sunod. Siyempre gagandahan na natin plating siyan mga kabilas para sa ating mga manonood. Lagi na lang kami mga kabilas pagkakuha pagkakuha pala nitong lukan ay iniihaw agad namin, lalagyan lang namin ng asin ay ayos na yon. At sa palagay nyo mga kabilas, anong iniisip dito ni Kabilas, tuloy lang ang kain ng ice candy. Habang si Bayaw ay tuloy ang paybay sa pagluluto ng isda dyan. At matapos na mga kabilas maluto ang tilapia ay isa-isa na namin nilagay ang pinasarap na lukan. At makalipas ang matagal na panahon ay naluto na rin ang garlic with cheese na lukan. Siyempre mga kabilas, hindi hindi natin palalampasin ang pagtikim dyan. Asa inyo po ba mga kabilas, nakatikim na ba kayo ng ganitong klaseng luto? Siyempre mga kabilas, dito nyo lang siguro nakita yan. Iisa-isahin na natin mumukbangin yan. Saka naman nag-request ang anak ng aking bilas, siya naman daw ang mumukbang. Siyempre naman mga kabilas, yan ay ating pagbibigyan para makatikim din naman. At pagkatikim na pagkatikim mga kabilas ay walang balak na kami paitirhan. Talaga daw pagkasarap-sarap ng pagkaluto namin ni Kabilas. Pag ganito talaga mga nagsiswimming kami mga kabilas, talaga napakarami pa rin namin ibang baon. Ganito talaga ang gusto namin mga kabilas para pag mayroon sumunod ay hindi pa rin magutom. Kaya ayun mga kabilas, pinapakita muna namin sa inyong lahat bago kami mag-umpisang kumain. Siyempre magpapasalamat muna tayo bago mag-umpisa para patuloy tayo pagpalain mga kabilas. At siyempre matapos magpasalamat, ano pang hinihintay natin? Ayon, atak mga kabilas. Siyempre sa kadali-dalian mga kabilas ay nakalimutan pa namin magdala ng pinggan, kaya ayon, kanya-kanyang paraan. Biro mo mga kabilas, puro pagkain ang dala, wala ang pagkakainan. Pero pag ganito ang nangyayari mga kabilas, talagang para-paraan lang. Kaya kitang-kita nyo naman mga kabilas, may kumakain sa taklob, may kumakain sa baunan. Pero talagang enjoy pa rin mga kabilas dahil napakaraming pagkain. At pagkatapos mahulawan ng pagkain ay ano pang hinihintay natin? Let's go! Kanya-kanyang talunan na yan mga kabilas dahil kami sa dagat ay sa bungalon lang tumatalon. Pag mayroong malalaking puno lang mga kabilas sa tabing dagat, ayun na, doon na kami tumatalon. At ang ginagawa namin mga kabilas sa bada ususan ay yung mga putikan. Kahit pa maraming daloro o talaba ay hindi namin pinapansin, talagang mag-enjoy lang kami. At nang makarating na nga sa swimming pool, ay talagang hindi na kami mapigilan talagang kung anong ginagawa na namin. May nagpapadulas dyan, may nagdadive at may nagsasayawan pa mga kabilas kahit kalakasan ng ulan. Talagang enjoy na enjoy mga Kabilas, lalong-lalo na ang mga kasama namin bata dyan. At kung nakarating naman kayo sa part na ito, ipa-comment naman kung taga saan kayo para malaman namin. At syempre, salamat po sa walang sawang sumusuporta sa amin dyan hanggang sa muli po. Ingat kayo palagi, huwag niyo kalimutan mag-share. Paalam!